Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon pag-uusapan natin is ano ba ang kaibahan ng Thailand na Leklai at ang Malaysian Leklai. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, patuloy na tayo. Sa mga hindi po nakakaalam, may mga Leklai po na natatagpuan sa Spain, Thailand, at saka sa Malaysia, sa Pahang, Malaysia. So, ang mga natatagpuan sa Spain ay halos magkapareho ng nasa Malaysia. Tapos yung sa Thailand naman ay maraming klase o variety ng Leklai doon. Pero yung mga naturally mined talaga is yung Koh Larn. Unfortunately, according sa some articles na pinagbabawal na daw kasi nasisira yung tourism. Kasi diba naman kukunin mo yung mga minerals doon, di ba? So nakakasira yon sa kalikasan. So yun daw, pinagbabawal na. So yung sa Thailand is nag-derive sila into other variety of Leklai. So meron silang ibang stones na kinukuha mula sa Malaysia, dinadala doon sa Thailand, at meron din silang mga glass. O minsan naman mga totoong gems talaga, mga carnelians o mga blue, orange, ganon. Pero pag pina-check mo yan sa gemologist, so doon mo malalaman kung anong klaseng material yan. So niritualan lang nila, dinadasalan nila patungkol bilang isang Leklai. So yun yung nangyayari. So sa mga hindi pa nakakapanood ng last video ko tungkol sa Leklai sa Thailand, yung kaibahan, so pakita ko doon na yung mga rituals na hinuhulog doon sa cave is may mga opinion doon ng ibang tao, yung mga nakapag-aral ng pagiging monk sa Thailand, kung ano yung sekreto doon. So ilalagay ko na lang sa comment section yung link ng video ko. So patuloy tayo. So ang Thailand Leklai po is kailangan talaga siya na may dasal kasi ritualize siya, tapos dinadasalan ng mga monk, humihingi ng gabay sa mga deva. So yan yung term nila is deva is mga angels kuno. So hinihingan nila yon ng kapangyarihan na sumapi doon sa Leklai. So kailangan talaga na may dasal siya. So kailangan talaga na yun ay didebosyonan mo, inaalayan mo ng honey, tapos insenso, ganun. So tinuturi mo siya na parang buhay na bagay kasi merong nakasapi doon na isang spirit. Kung ikaw ay gagamit ng Thailand na Leklai, ang recommendation ko is yung hindi man-made na specimen. So yung natural talaga na bato na niritualan tapos dinasalan para maging Leklai. So yun yung recommendation ko. Huwag yung mga man-made na ano, parang mga glass na doon. Yung iba, yung mga magnet pa nga na binibenta doon sa Lazada na tag 30 pesos, mga magnet. Tapos nilalagay lang sa acrylic casing tapos sinasabi na Leklai daw. Pero nagiging Leklai din siya in the sense ng dahil sa dasal, ng dahil sa ritual. So, pero para sa akin, mas okay yon na yung specimen o yung ginamit na materialis is yung hindi man-made, yung galing talaga sa kalikasan tapos dinasalan at niritualan to be a Leklai. So sa mga hindi pala nakakaalam, Leklai means steel eel. So ganon, kasi sa mga mitolohiya, sinasabi nila na tumatagos daw ito mula sa isang bundok, patagos doon sa kabilang bundok. So sa pamamagitan ng mga maliliit na butas na dinadaluyan ng tubig. Tapos dumako naman tayo sa Malaysian Leklai. So ang Malaysian Leklai po, kahit saang article kayo magbasa, so kinukonsider talaga siya ng mga Malaysian people as a variety of Leklai. At sabi nila, hindi raw ito sakop sa anumang relihiyon kasi natural na yon sa kalikasan. Ang kalikasan po ay gawa ng source. At ang relihiyon po ay gawa lamang ng tao. Kahit pagbalibaliktarin mo yung mundo, gawa ng tao ang relihiyon. Yan ang katotohanan. May mga tao na sumasamba sa kalikasan, pero nagiging relihiyon yan kapag nakabuo na sila ng grupo or kahit nga individual practice, basta yun yung spiritual belief niya, so nagiging relihiyon siya. Pero ang Malaysian Leklai is wala siyang dasal kasi hindi siya sakop sa anumang relihiyon. So sakop siya sa naturalist na paniniwala. Kaya nga ang maintenance ng Malaysian Leklai ay iniinsensuhan para yung enerhiya, yung energy, yung negative energy na nakipaglaban doon ay mabaklas. Pagkatapos nilulubog sa tubig ulan para siya ay maka-recharge kasi tubig ay buhay. Pagkatapos naman binibilad sa araw kasi ang araw din ay nagbibigay ng enerhiya o kapangyarihan. Kahit nga sa teknolohiya, sa solar lightings, di ba? Nagbibigay nga ng enerhiya na kuryente ang araw kung alam mo kung paano gawin. So speaking of religion, kung may religion kayo, tapos in-incorporate nyo yung Leklai na Malaysian, so much better na lang na mag-individual practice na lang kayo or maverick religion. So yan yung pinapractice ko eh. Although naniniwala ako sa doktrina ng Catholic Church, pero hindi lahat. May mga doktrina sila na hindi ko lubos na pinaniniwalaan kasi meron ako sariling prinsipyo na sinusunod.
May mga iba din mga aral na sinusunod ko din sa ibang mga paniniwala. Basta sa tingin ko ay nakakabubuti sa lahat. Dahil ang katotohanan po, ang universe lang naman talaga yung source, yung light. Tapos, nagkaroon lang yan ng division dahil sa mga tao. Mayroon na maraming sekta, iba't ibang relihiyon. Pero iisang source lang tayo. So, balik tayo sa kaibahan ng Malaysian at Leklai ng Thailand. So, pag Thailand Leklai, may dasal. Niritwalan ng monghe, pinasapian ng spirit guides para yun yung gawin mong tagapagligtas sa'yo or maging companion mo. While ang Malaysian Leklai naman ay natural na enerhiya na nakaimbak sa kanya. So, saan ba galing ang natural na enerhiya? Sa kalikasan. Saan ba galing ang kalikasan? Sa source. Ang kapangyarihan ng Malaysian Leklai ay nanggaling talaga sa Mother Nature. So kung tinatanong nyo kung alin ang mas mabisa, alam nyo, ang ginagamit ko talaga ay Malaysian Leklai. It's because ayaw ko ng gamit na may sapi ng mga spirits. Kaya ang ginagawa ko is yung natural na enerhiya lamang. At kung mabisa ba siya? Of course, para sa akin, ako yung patunay. It's because nung hindi pa ako gumagamit ng Malaysian Leklai, ilan lang yung subscriber ko dito sa YouTube? Nasa mga 1,000 lang yata. Pero ngayon, tignan nyo, 10,000 na. Wala pang isang taon. At dito nga, nagka-problema kami sa bahay na aming tinitirhan. Pero hindi ko hiniling yun na nabiyayaan kami ng sarili naming lupa. So ang problema ko na lang ay kung paano tatapusin yung paglilipatan namin. Pero para sa akin, mas okay na na lipatan na namin yan kahit hindi pa tapos para wala tayong marinig ng mga masasakit na salita ng ibang tao. So sana suportahan nyo ang YouTube ko, i-like nyo mga videos, i-share nyo sa mga kakilala nyo. So yun lang po yung hinihiling ko. So balik tayo sa Leklai. So dapat po talaga kung kayo ay ayaw nyo ng mga gamit na may mga sapi, ayaw nyo ng mga gamit na may mga elementals, kasi sa atin naman sa Pilipinas, ang tawag talaga dyan mga elemento. Sa ibang paniniwala, tawag nila dyan Deva o mga angels. Pero ang mga angels naman ay hindi talaga yan sumasapi. Yung mga sumasapi is yun talaga yung mga fallen angels at nagpapanggap lang na mga divine. Pero para sa akin, kung gagamitin mo naman ito sa kabutihan, wala naman sigurong masama. Ang advantage lang din sa Thailand Leklai is, syempre, meron siyang elementals or sabihin na natin Deva para hindi sila magalit. So, pwede kang humiling doon sa loob ng 21 days.
So, yun lang ang advantage niya. Pwede kang humiling. Pero be careful of what you wish for. So, huwag kang mag-wish ng masama kasi baka ang balik niyan sa'yo ay negatibo. So, hindi ko sinasabi na pangit yung Thailand Leklai. Sa tingin ko, malakas nga yun eh kasi may elementals na gabay or may Deva na gabay. Pero, lalong-lalo na sa prinsipyo ko na hindi gumagamit ng mga dasal o tumatawag ng mga espiritu, so hindi yan para sa akin. Pero dahil na rin sa demand ng mga tao, so gusto nila ng ganon, gusto nila magkaroon ng ganon for collection. So ako, in my side, so nag-aangkat pa rin ako ng Thailand Leklai. Minsan naman, pag may nagustuhan ako ng isang Thailand Leklai, hindi ko binibenta, pero inuusalan ko ng exorcism prayer ng Saint Benedict para mabaklas yung mga nakasapi. Kung masama yung nakasapi, aalis yun. Pero kung mabuti yung nakasapi, hindi siya affected sa exorcism prayer, so it means pwede siyang manatili doon. Pero hindi ko siya kinukonsider or sinasamba. Hayaan ko lang siya doon sa aking lalagyan ng mga collections. So mga migs, bago kayo bumili ng Leklai, isipin nyo muna kung anong paggagamitan nyo at kung kailangan nyo ba talaga. At isipin nyo kung timbangin nyo kung Thailand Leklai ba o Malaysian ba ang gusto nyo. So sa tingin ko mga migs, yan na po muna sa ngayon ang topic na ito. And please paki-subscribe po, paki-like ng video, at paki-share ito sa mga kilala nyo. So yun lang po. Thank you.